Ang hina mo kasi dumiskarte kay ate.
Mahina pa ako dumiskarte. Ano ba? Anong diskarte alam mo?
Harana lang gawin mo. Napakadali.
Hi, kumpare!
Hi, kumpare! Meron akong ano, meron akong surprise sa'yo.
Mm.
Kakantahan kita. Di mo alam dahil sa'yo ang tunay na mundo.
Oh, wait!
Pang ilang araw na ako dito natutulog sa gaming room. Katabi ko lagi si Tete, si Smurf. Putik na yan, sawang-sawa. Paano ka na naman napunta dyan?
Madali lang.
Oh, dali lang.
Kabuti nga ako eh, di ba?
Putik ka parang kabuti. Ano na naman ginagawa mo dyan?
Ganito kasi. Alam mo, lagi kang ang hina mo kasi dumiskarte kay ate.
Oh. Bah, mahina pa ako dumiskarte. Ano ba? Anong diskarte alam mo?
Harana lang gawin mo. Napakadali. Harana.
Pwede, harana.
Oh, di ba?
Pwede. Ano kakantahin ko?
Di ba si Ate Jenna, masungit.
Oh.
O, edi pusong bato? Oh.
Pwede, ang galing.
Oh, di ba?
Wag, ano ano? Di mo alam dahil sa'yo.
Ang tunay na mundo,
Marami sa ating nabubuhay ng tao.
nabubuhay ng...
Pwede ah.
Di ba?
Pwede, sumama mo ako.
Ay lang, oh. Ay, hindi, bala ka sa buhay mo.
Ba't sama, sumama mo ko?
Hindi, bala ka para pag pumalya ka, eh di tabi pa rin tayo matutulog dito. Oh.
Wala ka. Hindi na tayo magtatabi dito. Okay ang suggestion mo.
Papalya ka, papalya ka. Oh, papalya ka. Ah.
Eh, hindi okay yung suggestion mo. Apir tayo.
Oh, sige, sana dito ka ulit.
Hindi. Gagalingan ko kumanta.
Hindi gagana yan, hindi gagana yan.
Ikaw nagsuggest, hindi gagana. Tsaka ilang beses na ang mga babae, pag hinaharana yan, lumalambot yan. Kahit anong sungit niyan, ha? Titiklop yan. Ano? Tingin ko good mood to eh. Kasi kanina nakikipagchikahan kay Bibay eh. Parang all the way, nakasmile lang eh. Hindi nagsusungit. Ay, subukan natin. Kunyari, hindi, wala nang kunyarian. Boses ko na talaga. Ako na to. Love!
Hi, kumpare!
Hi, kumpare! Wah! Good mood ang kumpare ko ah. Uy, kinakain mo yung bigay ko ah.
Siyempre, masarap to. Gusto mo?
Mm-mm.
Mm.
Totoo?
Oo nga!
Ah, good mood niya. Uy, ang bait mo.
Bakit? Ano atin? Hmm?
Ang bait mo.
Wala lang.
Ang bait ni kumpare ngayon ah. Di, kasi ano, pagod na ako may pag-away, balik na ako dyan.
Bakit? Ano yun? Ano yun?
Sabi na. Meron akong ano, meron akong surprise sa'yo.
Hmm. Ano yun?
Kakantahan kita.
<laughs> Kakantahan?
Tapabalikin mo ba ako dito pag kinantahan kita?
Hmm, siyempre, depende. <laughs>
Hmm, depende. Kung magugustuhan mo yung kanta ko?
Oh.
O magugustuhan mo ako?
Parehas. Hala, tuma- tumalon.
Ah, <laughs> kinikilig kasi.
Bakit?
Oh, sige. Lunukin ko lang to. Okay lang, hawak ko yung kamay mo.
Bakit hawak pa kamay?
Ito lang oh. Sige na, mukhang good mood ka naman. Wah.
Mm. Ano?
Ang bango naman ng laway niya.
Uy!
Kinikilig. Oy, kinikilig ka.
Di matamis lang, tapos maasim.
Di mo alam dahil sa'yo ang tunay na mundo.
Oh, Uy!
Marami sa ating nabubuhay ng tulad mo.
Mali naman eh.
Ang mali, maayos naman, maganda naman yung... Mali ba yung boses ko? Mali ba tono ko?
Maganda yung boses mo, pero mali yung tono.
Ano mali?
Ayun, lyrics pala.
Yung?
Lyrics. Mali yung lyrics mo.
Di alam dahil sa'yo ang tunay na mundo.
O, ulitin mo. Mali talaga. Ganda.
Tinuruan ako ni Miss Murphy.
Mali. <laughs> Mali yun. Ganun. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig sa'yo,
di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Ah!
Bakit pusong bato? Pusong bato ba ako?
Ay, oh, sisungit ka, oh. Pero syempre, kahit anong pusong bato mo, di ba? Palalambutin natin yan.
Para mo naman akong nilaga.
<laughs> Aga. Ano, baka pwede na akong makabalik dyan.
Mm. Sige na nga!
Ayan.
Ito kalandian nito eh.
Totoo.
Kalandian. Oo nga.
Totoo.
Oo nga. Pasalamat ka. Namimiss din kita.
Miss mo ako?
Oo.
Ah, pumasok. Hindi mo ko... Uy! Uy!
Oh, hands up.
Ay! Pwede na mag-kiss.
Hindi.
Apir.
Here. Ah, may banana yan.
Ah, kapasok na tayo dito. <laughs> Effective ang harana. Di mo alam dahil sa'yo ang tunay na mundo.
Wala, umitim ko. <laughs> Hindi na kita papalabasin.
Palabasin pa rin ako, mami. Di ba na ako palabasin sa mga tropa ko niyan, ha?
Ah.
Sungit na naman, oh.
<laughs> Hindi na. Oh, hindi na, hindi na, oh.
Nagsungit na naman, oh.
Gusto mo, bibigyan kita na ito.
Dito,
Gagawan kita.
dito ako matutulog mamaya.
Sige.
Ah! Sige. Enjoyin muna natin yan. Bukas meron akong sorpresa sa'yo kasi pinabalik mo na ako dito.
Ano naman yun, mamaya prank mo na naman ako eh.
Promise?
Mm.
Totoo yan?
Na, may medyo madumi ako. Sabi mo, nangitim ako kasi may inayos akong motor doon.
<laughs>
Hulaan mo na lang. Uy!
Ay. Mm! Na-excite lang ako.
Parang ano nga oh. Dumi ng ganito oh. Oh, ang dumi. Ayun oh. Tignan mo. Amoy mo. Ah!
Mm!
<laughs> Libag!
Ikaw, ka talaga.
Two! Ay, na ay! Nakapasok na dito. Nakakisma. Ah!
Sige na.
<laughs> Ha?
Gawin na natin yung avocado.
Ha? Ha? I love you. Ah! <laughs> Team Libag, let's go!